Wow! Wow!
Oo, dami.
Daming gift yan.
Ito pa, oh.
Uy!
May labubu pa.
Patingin, Mama.
Ito pa. Ito pa.
Wow!
May shirt saka sa ano.
Patingin nga ako nito. Ang ganda nito, ah. Labubu yan, ah. Tapos yung guitar pa. Asan yung guitar, Mama? Ito pala. Ito pa. Patingin nga. Wow!
Oh.
Tapos, may dadating pa na. Ano pa yung dadating, Mama?
Si Gabi.
Si Gabi.
Mama,
Ay, wait na. Show natin to.
Yan pa, oh, yung treehouse niya, oh. Yan pa yung gift niya.
Show natin to. Show natin.
asan ba yung ano ko, allergy?
Nicola, umalis ka dyan.
Andito.
I want to open.
Wow.
I want to open my door.
Doon ka dumaan, anak.
Can I open my door?
<clears throat>
Daming toy ng baby girl ko. Daming gift yan, ah.
Oh, can I open this?
Dami naman yan.
Oo, may bago pa siyang pencil case, oh.
Can I play it? I'll play it, okay.
Tingnan ka, baby. Wow! May bago pang pencil case yan, ah. Ay, ang ganda.
May headphone.
Ang cute.
Yung tanggal to.
So cute.
Thank you.
Parang si Rumi yan, ah. No?
Patingin nga.
Si Rumi ba yan? Tingnan mo, may purple yung hair niya, no?
Ay, may purple nga.
And my blue.
No?
Oo nga.
And my blue din.
Kamukha ni Rumi yan, Mama, ha.
And my blue na hair din.
Oo. Ang dami namang ang tali niya. Parang ayaw niya pa wala. It's your birthday din tomorrow and Kuya Blake's birthday. Don't tell it's just Blakey's birthday, anak.
Oo. Oh.
We celebrate it together, di ba? No.
Next birthday sa...
With other friends, di ba?
Yung next birthday, ma, sa ano naman niya, ha?
<coughs> Oo.
Sa day naman niya, ha? Party uli.
Yeah,
Para
You want to celebrate, to have a party on your birthday next time?
sa birthday naman, oo.
Ha? Hmm? Swimming? You want?
Ay, ang cute. Sino to, baby? Si Kuromi ba to?
hindi si Melody.
Si Melody lahat.
Wow! Asan si... Ah, si Melody lahat. May ruler pa yan. Puro Melody naman yan, ah.
Ganda.
Tapos, may sticker pa yata dyan. Nakita ko kagabi.
Oo, parang storytell, ano.
Daming sticker.
Parang book ng ano.
Look oh, ganda pa yan. Gitara niyan. Oh. Parang si ano talaga? Sino yun, ma?
No.
Demon Hunters.
<clears throat>
Uy!
Hundreds, hundred.
Look! Hendrix.
Huntrix.
Color purple and blue yung hair niya, oh.
Ah, may name siya, baby, oh. Baby, may name siya, oh. Arlene.
Si Arlene. Si Ate Arlene.
Ang ex ng papa mo.
<laughs>
No. <clears throat>
Wow. Ang dami kong...
Ano, may color change. Ano pa siya?
Wala, ang daming shoes. Tapos may ipit pa.
Ito, lagay natin ito sa may
Ma, let's play that, mama. Get me yung ano, baby. Asan yung pencil case mo? Lagay natin doon. Ay, dyan na lang. Sige. Kasya naman yata dyan. Ah! Naipit na ako.
<laughs> ulo ni Melody, niipit niya. Eh? Ba yun? Kaya pala.
Ay, alam ko na. Ano na lang siya dito. People na lang siya dito, di ba?
Oo. Yung Melody nasa house, tree house mo.
Ta-da-da-da-da. Oh. Look, oh. Ang ganda ng treehouse ng baby girl ko. Oh. Magsisit down sila dito, baby. Tignan mo. Tignan mo, baby.
Hindi.
Oh. Nagsisit down sila, oh.
<clears throat>
Hindi. That is a toilet.
Ay, hindi, chair yan. Oh, nagtotok sila, oh.
Hindi.
Ah, baby, ah.
Toilet pala yun.
You know, when I was a kid, I don't have like this.
Akin na, baby. Mamaya ka na, ma. <laughs> Si Zoe muna.
Baka namang ano yun. I don't receive gifts like this naman talaga. When I was a kid.
Mamaya, regaluhan din natin si mama mo ng ano, doll.
Ayoko na nito, syempre. Tignan mo.
Hmm?
Wow.
Wow!
<laughs> It's like a model.
Para siyang princess sa top ng tree.
Mm.
Huh?
Mm.
Huh?
Wow.
Ang ganda naman. Pwede pang mapalitan yung shoes.
Mm-mm. We will make another dress for her.
Oh, di ba? You have gift on your birthday, di ba?
How about the bag and the headphone and another shoe?
I told you, you have many gifts, di ba?
The headphone.
Wow.
It's like this, I help you.
Ipitan mo siya, ma, kasi baka maging gurang na siya pagka ano. Yan. Para siyang si Princess Annabelle.
Palitan mo yung shoes, baby.
Okay lang kasi pink yung bag niya sa yellow. Tas,
Gusto ko kulay orange.
Wow, ang ganda niya.
Wow. Ano pangalan niya, baby?
Ito.
Palitan mo ng pangalan. Pangit yung pangalan niya eh.
Just, ano, give ka ng name sa kanya, new name.
Tess.
Picture to yun. <laughs> Hindi yun. Parang ginawa mong marites pa yun.
Tag niyo, mapanood to ng teacher niya yan.
Tunog tunog yun.
<laughs> Yari ka. Sabi ko lang, Tess ha.
Si ano na lang. Ano yun, baby? Ano yung gusto mong name? Baby, nung nakaraan sinasabi mong name?
Ana.
Oh, Ana.
Ana.
Si Ana yan, yung pinapanood ko.
Ana, Ana.
Ana Ambisyosa.
Ang ganda naman ng hair mo.
Ganda.
Tricolor. You're so beauty like Zoe girl.
Ay, nalaglag. Eh, dito pala yun. <laughs> Ano? Diyan pala yun, no?
Patingin ako, ma. Patingin.
Para hindi nalalaglag.
Uy! Nakasabit ang bag. Ang ganda naman ng toy niya.
Diba? Parehas pa kayo naka-blue.
Oo nga, no.
<coughs>
Para si Ana yan, ah.
Parang meron ka din ganito girl sa blue, ah, di ba?
<clears throat>
No.
Yes.
Parang may ano rin ganyan din yung baby ko, no?
You want to go to SM, baby? Bibili pa tayo ng toy mo.
Ano, tignan mo, parang storytelling book to, no? Lalagyan mo pa siya ng gamit, no?
Tingnan mo kaya nagawa ko.
Saan? Ito.
Ano?
Ay, oo nga, ah. Ang galing, ah. Oh. Ano, marunong. Oh, may headband pa, naka-headband sa Hello Kitty. Meron pa yan, oh.
Oh.
But
Ayan, oh.
Nicola, nilagay mo ba sa box yung mga toys mo?
I yes, but I'm just playing. I'm just building.
Ng...
Yung Lego.
Ng truck. Ng Lego.
Are you happy, baby girl? Wow.
Wait pa natin, may isa pang surprise gift yan from Tito Momo, no?
Oo, padating.
Oo.
People dito, di ba?
Ah, may people na ulit yung ano mo.
Yes.
Yung treehouse mo. It's just late, no? It's too late.
But,
Kasi yung house ko, it's not my things eh.
Yung things. It's okay because the things is not ano. You want ba yung hindi na nalalaglag yung things?
kailangan pala ni Zoe yung mga ano.
Yung hindi na daw nalalaglag yung things.
Oo, yung maganda.
Lalagyan natin glue. You want?
Hindi, gagawa tayo ng ano, yung mga magandang klaseng ano.
Ito na nga, mayroon na nga. Oh. Diba? Ayaw mo malaglag yung mga things. Lalagyan na lang ng glue.
Hindi, ginagalaw niya kasi yan.
Hindi, sabi niya na eh. No? Lalagyan natin glue para hindi natatanggal. So, yun naman to.
Oo nga.
Kaya nga, tignan mo, may mga ganito. Kasi nalalaglag, no?
I-glue mo na lang, mama, para ano, fix siya.
And ito din sira.
Oo, nasira din.
Yun, sira, sira lang yun.
Ganda pa naman yung mga furniture niya. Ayusin ni mama yan, no? Para maganda yung ano mo, ano po?
Are you happy na? Tingin nga, smile. Smile.
Kiss mo nga si mama. How about si papa? Na
Tingnan, kiss mo na si Papa na.
Ibugbog papa eh.
What do you say to Papa?
Love you.
Say sorry to Papa kasi yung bugbog ah, Papa.
It's okay. I huggies you on the swimming pool naman, di ba?
<laughs> Papa huggies you in the swimming pool.
Yeah.
But ano, what's your reaction?
Umiyak siya. But I say sorry na, di ba, baby? But you still break down when you remember it, di ba? I'm sorry.
Oh, may Labubu pa.
I love you, baby.
Want to wear this?
Tingin nga ako, ma. <coughs> Wow. Ang ganda. Parang Labubu yan, ah.
Ma.
You want a new one? Bawal ata suklayin yung hair niya ito.